Sakto ra ba sa imuha ang seven inches?
Murag dako-dako ra siya.
Di na ko makakon kung di siya mo angkon.
Yo guys, kumusta mo tanan? Naa ta dinhi karon sa may Gaston Park. Mangita tag kinsay pwede na to ma-interview diri. So taud-taud na to nga wala nakahimo og content diri. So back to work na pud ta. Let's go. Hello mga ma'am, kumusta?
Hello.
Ikaw?
Kira po.
Unsa pala nimo?
I'm Ninya May Sevilla.
Single or taken?
Ah, medyo taken.
Medyo taken, medyo single.
<laughs> Medyo taken. Single bitaw?
Okay, ikaw ma'am.
Nanay uyab, nanay uyab.
Ah, okay, so mangutana ko sa inyo ha.
Ah.
Wala siya specific nga pangalan or butang, so depende sa inyo kung sa iyo mo nanan. Muna na to bag. Okay, ikaw na.
Sige. Unsa man?
Sakto ra ba sa imuha ang seven inches?
Um, murag dako-dako ra siya. <laughs>
Ikaw, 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 ikaw.
Murag dili gid siya kaya. Murag malapas man, malapas.
Sa imo dako ra.
Murag maabot man sa kuto-kuto. <laughs>
So di kay makaya.
Di makaya. Di makaya.
Na ba kay plano nga motilaw og seven inches?
Una-unahon pa nako. <laughs> Testingan pa.
Ikaw, siya kay testingan daw niya seven inches, ikaw mo testing po kag seven inches.
Ah, dili ko mo testing kay murag kuan pa ko, murag pagtanaw pa lang murag di na makaya.
Dili gyud siya makaya.
Di makaya. Murag sangko man sa langit. <laughs>
Hi ma'am. Kumusta man?
Okay ra.
Ah, uh, unsa pangalan nimo?
I am Reginilyn Insang.
Ah, single or taken na?
Single.
Single gyud. Kasi pag human na ning video makakita na tag afam, di ba?
Yeah. Depende. <laughs>
Ay pangutana sa imo ha. Um, ika-discourage ba nimo kung mahibal-an nimo nga walay tuli ang lalaki?
Ya, taron. Murag. Sa ako, yes.
Ano man?
Depend, oh, and don't know, pero mas lahi man gud ang dedication. Pero wala pa mo ko kay laki ang sa kalainan pero sa nila is lahi gyud daw.
Na ba kay plano mo tilaw?
Kung na ah, <laughs> char.
Unsa may mensahe nimo sa mga walay tuli?
Magpatuli na lang mo eh.
Kumusta man mo mga gwapa? Kumusta?
Okay ra
Unsa wala nimo?
Ira.
Ikaw?
Ani.
Ikaw?
Galba. <laughs> Chikay!
Ikaw?
Marisa.
I see.
Mira.
Okay, so mangutana ko sa inyo na boy, mga uyab wala pa?
Mga bana na.
Mga, mga banana.
Nanay anak tao.
Okay, so mangutana ko sa inyo ha. Mamisita o na aya ipabuga o ipabuga daan aya pamisita?
Mas nindot gyud daan nga mabugha ka daan, ayaw ka magpamisita.
Ano man?
Kay ug mabuga ka na. Ug mapabuga ka daan, di man nimo mak- di ka magmahay ug angayan ba nimong pamisitahan, dili maulaw kas ginikanan kay gi, giangkan man ka. So og mayo tong may balaan nimo og makaanak ba o sa dili ayan na.
Oh. So para sa imo, buga daan.
Bugha daan.
Ikaw, ikaw, ikaw.
Yeah. Okay. Ikaw. Ma'am sir, kumusta?
Kira.
Sino ba mo sir?
Ivan J.
Ivan, ikaw ma'am?
Hazel.
Hazel? Okay. So na ko'y pangutana sa inyo ha. Gisa una na ko pangutanon. Siya, pamisita una ayha ipabugha or ipabugha una ayha mamisita?
Pamisita na.
Ayha bugha.
<laughs> Asa man ako
Yan naman.
Asa man ako kakahoy?
Ah, unsa kay bugha?
Ah, as a respect lang po.
Respect lang.
Mm.
So misita daan.
Mm, pamisita.
Ayha pabugha. Alright. Ikaw ma'am. Pabughaon ba nimo si sir?
Pamisita daan.
Mamisita daan.
Hmm.
Ayha ipabugha.
Hmm.
Dili nimo siya pabughaon una.
Oh.
So pananglitan ma'am, mubugha si sir, pabughaon ba nimo?
Hmm.
Okay ra sa imo ha?
Muga ka oy, okay ra.
Bro, congrats bro. Pabugha na daw kuno kang ma'am. <laughs>
<laughs>